What is up, Yutong? It's your boy Yek Yek, at ngayong araw na to guys ay tuturuan ko kayo kung paano ba ang tamang pagbili ng ating spin dryer kapag nasira yung ating spin motor sa ating dryer, no? Okay, so kung nasiraan ka ng motor ng iyong dryer at nag-iisip ka paano ba yung tamang pagbili, pagbili online ng mga spin dryer kagaya nito. Ito guys, sira na ito. So ganito lamang kasimple, no? Ituturo ko sa inyo step by step, pero bago yan guys, maaaring pakibigyan ng like ang ating video at syempre subscribe na rin kayo sa ating channel. Alright? Okay. So napaka-importante na alam nyo kung ano yung inyong gagawin kapag bibili kayo ng spin dryer motor. Kasi hindi siya pare-parehas. Merong dalawang klase nito guys, triangle type at T-type. Okay, yung T-type ipa-flash ko sa screen kasi wala tayong T-type dito. Tapos meron din siyang dalawang sukat. Okay, yung big gap, which is sa triangle type, ito ang big gap. Yung small gap, ipa-flash ko sa screen. Sa T-type, ganun din. Meron ding big gap at saka meron ding small gap. Okay, ano ba yung mga kailangan nating reference para makabili tayo ng tamang spin dryer motor? Okay? So, kuhanin nyo yung sukat nitong side. Okay guys, yung sukat ng side kuhanin nyo. Sa big gap, usually, yan ay fourteen centimeters. So, kailangan nyo ng ruler. Okay, ito yung importante. Ito. fourteen centimeter, fourteen centimeter, fourteen centimeter. Okay. Sa big gap, usually ganyan. Kahit sa small gap, fourteen centimeter din usually yung binibigay na sukat. Okay? Pero importante alam mo yan kasi minsan meron kang makikitang shop na ang ibibigay sa yung size nito or yung length nito is five centimeter, pero ito ay four centimeter lang. Itong big gap na to ah. Tapos yung ibang shop, ang sinasabi nila is five centimeter daw itong side na to, which is okay lang yon. So long na fourteen centimeter ang haba niya sa gilid. Okay, fourteen centimeter, okay lang yon. Ngayon, saan magkakaroon ng diferensya? Dito sa mga butas na to guys. So magkakaroon ng malaking diferensya guys sa small gap at saka sa big gap dito sa mga butas na to. Okay.
Yung small gap guys, zero point seven centimeter lang yun. Ang big gap kagaya nito is one centimeter ang layo niya. Ang pagitan mula dito sa square hanggang doon sa bilog. Okay? Yan po ang big gap. So, importanteng sukatin nyo po ang pagitan nito. Kasi baka mamaya, oo nga, fourteen centimeter, fourteen centimeter. Tapos, ang mabili mo short gap, eh, zero point seven centimeter lang yung layo nun. Kuha. Okay. Tapos, importante din na sukatin mo ito mismo, itong bakal na to, yung pinakabilog niya. Kasi meron nitong, ah, one point two at one centimeter. Okay? So, itong big gap na to is one centimeter siya. So, ayan. one centimeter. At meron na itong mas malaki guys, one point two centimeter. So, importante rin sukatin mo yan, no? Sa height, walang problema sa height yan guys. Okay, ito kasi four centimeter, pero yung pinampalit ko dito is nasa three point seven centimeter lang. Mag-a-adjust na lang kayo dun sa pinaka-tornilyuhan nito. Okay. So, ganun lang guys ang tamang pagbili ng spin dryer motor. Okay? Yung mga dryer ng washing machine natin. Ganun lamang, no? Okay, ngayon, para bonus na rin sa inyo guys, paano ba malalaman kung ang motor mo ng spin dryer? Kunwari, bigla na lang huminto yung spin dryer mo, biglang umugong, hindi mo alam kung ano yung ano, ano yung naging problema. Tuturuan ko kayo ngayon papaano ba mag-analyze, uh, mag-troubleshoot kung yung makina ba ang may problema or ibang parte. Okay? Sa makina lang tayo magpo-focus ngayon. Hindi ko napapakialaman yung wiring at saka yung capacitor. Okay? Sa makina lang tayo. Ang kailangan nyo sa pag-check ng makina kung okay pa ba or sira na is analog multimeter, mas maganda. Pero kung wala naman, okay na yung, uh, digital multimeter. At kailangan nyo lang is i-calibrate siya dito sa ohms, sa times ten. Okay? Sa times ten. Kahit doon sa digital multimeter, ganun lang din yung gagawin nyo guys, times ten lang. Okay, dito sa tuturo ko sa inyo itong, um, analog, ika-calibrate nyo lang siya sa zero. Okay, so pagdidikitin nyo itong dalawang, uh, panundot niya, okay, so papalo siya guys. So sa akin, yan, kailangan i-calibrate nyo siya sa zero. May adjustan yan, it's either nasa gilid or naandito. Okay, so adjust natin siya to zero.
Ayan. Okay, nag-zero na siya. Okay. So, kapag nag-zero na siya guys, ang gagawin nyo lang is susukatin nyo. Medyo malayo yung camera, so sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yung sukat dito. By the way guys, meron niyang ano, meron niyang numbering. So, meron dyan zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay? So, dun lang kayo mag-base. Yun yung number na kukuhanin nyo. Tapos, ang gagawin nyo is susukatin nyo yung ohms ng mga wire ng inyong spin motor. Kunin nyo lang muna yung isa. Halimbawa, itong blue. Okay. So, blue to red muna tayo. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, wala siyang reading. Okay. Blue to yellow, wala din siyang reading guys. So, wala talaga siyang reading. Ayan. Hmm. Isa yan sa magiging basihan para masabi nyong sira na ang inyong spin dryer motor kapag walang reading. Ayan. Wala siyang reading. Blue to red and blue to yellow, parehas walang reading. Ibig sabihin, yan ay sira na. Dito sa dryer na to guys, ito yung common wire or ito yung nakadugtong doon sa saksakan. Yung isang wire ng saksakan dito nakadugtong. Okay? So ngayon, subukan naman natin itong dalawa. Itong red to yellow. So yan, wala talaga siyang reading kahit anong wire dito. Ang sinalpak kasi nung dating may-ari ng washing machine, hinala ko lang to guys ah, mataas na microfarad na capacitor. One reason why kung bakit nasunog itong makina na to. Ay no, hirap na hirap na siyang umikot. So may something na natunaw sa loob na nagdikit na sa kanya dyan. Kaya ayan na siya. Pinalitan na siya. Pero in case meron kayong maayos na makina, ang gagawin nyo laang is pwede kayong tumingin lang dito. Merong wiring diagram dyan, which is ang sabi nga dito is yung blue, totally nakahiwalay yung blue dun sa dalawang wire, yung yellow tsaka red. So yung blue yung common. Tapos kung makikita nyo ito, meron siyang parang uh, equal sign, yan yung capacitor. So yung yellow tsaka red, nakadikit siya sa capacitor. So yung isa, yun yung magiging starting at tsaka running ng capacitor. Okay, sa makina na to guys, ang starting ng capacitor is yung yellow.
At yung red naman yung kanyang running. Ito yung nakakonekta sa ating switch or sa ating timer. Pati na going dun sa switch doon sa ating uh, pinto ng dryer, no? 'Di ba pagka ang dryer sinarado mo tas nakabukas yung timer, umaandar siya. Pag binuksan mo, hihinto. So yun yung nakakonect yung red ito. Okay. Ngayon, paano naman natin malalaman kung okay ang dryer, okay? <clears throat> So, ganito lang kasimple yun. Let's say for example, itong blue na wire, ito yung common. Tapos, kinuha natin yung kanyang ohms, okay? So, let's say for example, yung blue to yellow, naglabas siya ng four ohms, okay? So, sabihin natin forty ohms kasi times ten, di ba? Tapos, ito namang uh, isang wire, pag-check natin, naglabas naman siya ng six, okay? So, pagpa-plusin nyo lang yun, guys. So, six plus four equals ten, okay? Para malaman nyo kung maayos yung makina, kailangan makuha nyo yung ten na equals kapag hiniwalay nyo si blue at yung dalawang wire naman ang tinest nyo. So, pagka-test nyo ng dalawang wire, pumalo siya ng ten, okay? Or something, let's say for example, ten point five, nine point five. So, yung mga ganun, okay yun guys. Ibig sabihin nun, ayos yung makina mo. Okay? Maayos yung spin motor mo. Okay, so hanggang dito na lang yung video guys. Salamat sa panonood nyo. Sana may natutunan kayo dito at sana matulungan ko yung mga nasiraan dyan ng spin dryer, uh, spin motor sa kanilang dryer para makabili ng maayos na dryer. Okay, so yun lang yung mahalaga guys. Again, yung sukat ng gilid na to, yung pagitan ng square at saka ng bilog, yung sukat nitong pinaka, nakalimutan ko tawag dito, itong pinakabakal na to yung umiikot, yung um, centimeter niyan, kung ilang centimeter yan. Okay, kung one ba yan or one point two. Tapos, yun lang. Yun lang sa akin para ano basta ako. Kasi dalawang klase nga lang naman yan eh. Big gap tsaka small gap. Sa T-type tsaka sa triangle type. Parehas merong ganun guys. So, yun lang naman yung binibenta dito sa Pilipinas eh. 'Di ba? So, yun. Hanggang dito na lang. Salamat ulit. Pakilike ang video at syempre subscribe na kayo sa ating channel. Bye for now.